I,
I, Ferdinand Alexander Araneta Marcos,
having been elected to the position of
having been elected to the position of Representative of the First District of the Province of Ilocos Norte,
Thank you very much, Mr. President, and congratulations to the newly elected First District Representative of Ilocos Norte.
Matapos ang ating mataimtim na inaugurasyon kamakailan ay umarangkada na po at nagsimula na ang mga gawain sa ating tanggapan. I suppose this is the first act of actual work that we will be doing for this administration. Una ay siniguro ko na ako ay makadalo doon sa unang flag ceremony kasama ng lahat ng staff ng palasyo. Parang nakakatawa nga yung pagbalik ko sa palasyo eh. Parang pangkaraniwan dahil ang tagal-tagal kong tumira doon. Ngunit pagka naisip mo na mabuti, hindi pangkaraniwan <laughs> talaga ito. Dahil nakabalik sa palasyo, ako'y naging presidente na. Kahit pareho lang yung aking ginagawa, iba ang pakiramdam. <laughs> Sunod-sunod din ang ating mga meeting. Ngayong linggo ay isinagawa namin ang aming unang cabinet meeting. It was the first time na nakapagpulong kami as one group. Marami kaming natalakay, lalo na yung tungkol sa pagtugon natin sa pagtaas ng presyo ng langis, pagbabalik ng face-to-face classes, ang pagpapalakas ng ating food security. At siyempre, ang pagpapalawig pa ng ating vaccine campaign. Napakahalaga ng booster shot, lalo na ngayon, tumataas na naman ang mga kaso at ibabalik na natin ang mga estudyante sa face-to-face. Yung pag-appoint naman ng ating mga magiging liderato sa bawat departamento at ahensya ay tuloy-tuloy pa rin. At siyempre, yung pagtanggap sa mga courtesy call ng mga bisita at ating matataas na pinuno galing iba't ibang bansa. Siguro parang pinapanood ko yung aking ama <laughs> nung siya'y Pangulo at pinapanood ko siya na habang siya'y nagtatrabaho. Ganun ang pakiramdam ko, sabi ko siguro yan ang nakikita, parang yung tinitignan ko nung aking ama ang nagpapatakbo ng mga meeting at nagpapa-oath-taking. But this is my bedroom. Pagka may konting free time ka, lalo kasama ko yung mga pamilya ko, iniikot ko sila doon sa kung saan sa mga sulok ng Malacanang. Hindi ko pa nga napuntahan lahat eh. Pero one of these days, pag may oras, dadalhin ko silang lahat, sasabihin, kikwento ko. Bawat sulok ng palasyo, may kwento sa amin eh. And then she held the phone Pero ang favorite ko, yung kwento nung kay Cecile Licad, ang ating world-renowned pianist.
When I was 12.
Siya ay malapit talaga na kaibigan ng pamilya. Kaya nung birthday ng mother ko ay umuwi siya mula Amerika para tumugtog. Eh, hinanap nga namin nung tumugtog siya. Sinabi ko, "Hindi ba dito ka nag-audition para sa eskwelahan mo sa States?" Dahil ang totoong nangyari yan, dumating si Cecil sa palasyo at inintroduce sa mother ko at sinasabi na magaling nga magpiano. So pinatugtog ng mami ko. Sabi ng mother ko, "Ang galing pala talaga nito." Tumawag siya sa kaibigan niya na si Van Cliburn, world famous pianist din, Amerikano. At sinabi niya kay Cecil, "Tumugtog ka." Binigay lang niya yung telepono gano'n. "Just listen," sabi niya kay Van, "just listen to this girl." She was 12 years old. Pagbalik ng telepono, sabi, "Papuntahin mo na rito yan. Sayang yan, masyadong magaling." And that's how Cecil Licad started her formal training in the United States. At ang isa kaibigan ko pang musiko na umuwi rin mula Amerika ay si Florante. Kami ni Florante, nung nasa Hawaii kami, nung exile, sumama sa amin yan. Halos araw-araw magkasama kami. Halos roommate kaming dalawa yan ni Florante. Kaya hanggang ngayon ay matalik kaming kaibigan. Hindi lang dahil kaibigan ko sila, pero anytime na nagsisiuwian yung mga musiko natin, yung ating mga talent, isama mo na riyan yung mga magagaling na expert sa iba't ibang larangan, iyan ay napakalaking bagay talaga na nagbibigay ng pag-asa. Iyan ang isa sa pangarap ko. Ang galing ng Pilipino, napakahusay, napakamaabilidad. At yung galing na yun ay yaman na dapat natin inaalagaan. Dahil malayo ang mararating, di lang nila, kundi nating lahat, basta't mabigyan ng magandang pagkakataon ang ating magagaling na Pilipino. Kaya sa pagsimula namin ng linggong ito, habang linalatag ang mga plano at minamarkahan ang ating mga dapat marating sa mga susunod na buwan, wala akong kaduda-duda na magagawa lahat ito. Maliwanag sa akin, walang kakulangan sa galing ng Pilipino. Nakakatiyak pati ako na walang imposible sa ating mga pangarap para sa bayan. Nasa dugo natin ang yaman na magbabangon sa atin. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Ingat po, magpabakuna na po tayo, magpa-booster shot at nang sa ganon ay ligtas kayo at ang inyong pamilya. Mabuhay po kayong lahat.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
like, and subscribe.